Hey, hey, hey! Good morning, good morning mga katadtad! Welcome back to my channel. Another day is another pagtitinda na naman tayo. Kaya ngayong araw ng Lunes mga katadtad, samahan mo na naman ako sa mga kaganapan dito sa ating meat shop na mga katulad nito mga katadtad. Ayan, at kung bago ka nga lang sa aking channel mga katadtad, huwag mo nang kalimutan mag-subscribe. Click mo rin notification bell para updated ka pa sa ating mga videos na ating gagawin dito sa ating meat shop, na ating i-upload dito sa ating munting channel na mga katulad na lang nito mga katadtad. Ayan, ngayong araw mga katadtad, sa mapagpalang araw. And then God bless you all. Let's go mga katadtad, samahan niyo ako sa araw na ito at ibabahagi ko sa inyo tungkol doon sa mga taba-taba na nakadikit dito sa ating uh, karneng baboy, yung mga tinatanggal natin sa pagkalas. At ito na mga katadtad, para dyan sa ating mga bagong butcher, ito na, ginawa ko na ng ating kunting pagbabahagi ng ating mga kaalaman o dagdag idea o diskarte tindero mga tadtad. Kaya mga tadtad, ano pang hinihintay nyo? Panoorin ito hanggang dulo. Let's go! Ayan, good morning, good morning mga tadtad. Isa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Another day is another pagtitinda na naman. Kaya ito mga tadtad, araw na naman ng Lunes. Let's G, let's G. Ayan, baboy natin sa araw na ito. Ayan mga tatad, no, uh, ngayong araw na ito ay babahagi ko sa inyo kung para doon sa ating katadtad na nag-comment, uh, no, kung ano nga ano nga bang ginagawa natin doon sa uh, mga ano natin, yung mga tinatanggal natin na taba-taba. Yung mga tatad, ipapakita sa inyo kung ano pang ginagawa natin dito. Tara, let's G. Magkakalas muna tayo ng ating baboy paninda. Uh, mga tatad, no, uh, para mangyari yon, proceed na tayo at ito, magkakalas muna tayo. Mga tatad, no, uh, magkakalas na tayo. Uh, Ay, mga tatad, panoorin nyo hanggang dulo ha. At kung anong mga ginagawa natin dito sa yan, mga ginagawa natin dito mga tatad. Yan. Kunin lang natin mga tatad, no? Ito, papakita ko sa inyo kung anong diskarte natin dito, no, sa laman na tinatanggal natin sa dito sa ano. Yan, nakadikit dito sa laman. Ayan, para dyan pala sa ating mga baguhang butcher, no? Ayan, panoorin nyo na naman itong ating pagkakalas ng ating baboy paninda sa araw na ito. At naway masundan nyo naman kung paano natin kakalasin ang baboy na ito na ating ititinda sa araw na ito, no? Ayan, uh, shoutout po sa ating mga silent viewers dyan at sa mga subscriber natin at saka sa mga patuloy na nagtitiwala dito sa ating munting channel at sa mga sumusuporta dito sa ating munting channel. Ayan, isang mapagpalang araw po and then shoutout po sa inyong lahat. Then panoorin nyo ito hanggang dulo na naway makatulong na naman sa inyong bilang isang butcher o isang katindero natin dyan. Ayan.
Wala ng plastic labo.
Kaya mga tatad, yung ginagawa natin dito, no? Mga tinatanggal natin mga taba-taba.
Yung binta ng bigas kagabi, nalimutan ko. Napasama sa remit.
At ito nga mga tatad, no, uh, patapos na tayo ng ating kalahating buo. At siyempre, isusunod na natin yung ating kalahating buo ulit. At dito mga tatad mo, fast forward na tayo dito mga tatad. Gawa ng, ayan, ang tumbok talaga natin dito ay yung ating uh, request ng ating kasuki o ating uh, subscriber dyan na kung ano nga ba ang ginagawa sa ating mga taba-taba na tinatanggal dito sa ating pagkakalas. Kaya latsa, let's go!
At ito na nga mga katadtad, no? Tapos na tayo magkalas. At ito ang ating, ang ating unahin gagawin, no? Ayan, yung ating lomo ay lilinisan na natin at tatanggalin natin yung kulani. At may, ito, may mga kulani ito mga katadtad, no? At itong mga laman na nakadikit dito sa lomo, yan po ang ating didiskartehan. Kaya panoorin nyo ito hanggang dulo, no? At kung umabot nga kayo dito sa part na ito, no, mga katadtad, pakicomment naman dyan kung taga saan kayo o at para mo naman nalalaman ng inyong Katadtad T V na kung saan ang inabot ng videos na ito. Ayan, isang mapagpalang araw. And then salamat po sa walang sawa ninyong panonood dito sa ating mga munting video at sa suportan nyo, ano, mga katadtad, dito sa ating YouTube channel. Ayan, isang mapagpalang araw at God bless you. Ayan. Dito pala mga katadtad, no, ay tinatanggalan natin yung mga hindi kaya-aya, katulad ng mga may dugo-dugo, no. Ayan, uh, pinipilian ko lang ito mga katadtad, kinukuha ko lang yung pwede. At dito nga mga katadtad ay tinatanggal ko yung kulani, no. Kasi ito mga katadtad may kulani. Sapagkat uh, ang kulani naman mga katadtad ay kinakain rin, ano. Uh, kung napapanood niyo sa YouTube ay ginagawa po itong chicharon, chicharon kulani kung tawagin nila. Pero dito mga katadtad, sa gagawin ko na ito ay tinatanggal po natin kasi siyempre po, uh, kahit gilingin nyo na po ito, uh, kitang-kita pa rin po ito sa ating giniling. Ayan. Yung po ang diskarte ko dito, no? Ayan, tinatanggal ko yung mga kurukulani. At dito naman mga katadtad ay ibibinta natin to, no? At kailangan po, uh, hindi naman pare-parehas ang customer, pero may customer po talaga tayo na medyo masilan. Kaya ayan, pasintabi po sa mga masilan na ating customer. Pero ito po ay okay naman, safe po dito, ano. Ayan. Kaya ito nga mga katadtad ang diskarte natin dito, no. Ayan, para dyan sa ating nag, uh, nag-comment dito sa ating YouTube channel, no. Ayan, ito panoorin mo ito at sana naway makatulong sa iyo kung may negosyo kang meat shop. Ayan. Isa po po itong diskarte para yung ating pong mga tinanggal na taba-taba katulad nito, may dugo-dugo ay hindi po masayang. At ang iba po mga katadtad dito talaga ay ginagawa ito tagad longganisa. Dito sa paraan ko na ito mga katadtad ay binibigyan natin ng chance na may tinda pa natin ang part na ito. Kaya yung mga katadtad, panoorin nyo na ito hanggang dulo. And then, salamat sa panonood mo, katadtad. Ayan, sa mapagpalang araw, thank you, God bless you.
At dito nga mga tadtad, no, tapos na natin uh, linisan yung ating mga taba-taba na nakuha dito sa ating pagkakalas. At hiniwa na natin mga tadtad. At ngayon hugasan naman natin. Ayan, hugasan lang natin to ng maayos mga tadtad. Ang purpose naman ng paghuhugas natin mga tadtad ay kaya um, maalis yung dugo-dugo, no. Ayan, at tumagal ang ano para hindi po siya agad masira. Ayan, purpose po pa yan ng mga tadtad na ang ating itong taba-taba ay malinisan na maayos, no? Linisan po natin maayos at patuluyin po natin yung uh, uh, tubig niya, no, pagkatapos natin hugasan bago natin siyang diskartehan. Ayan. At sa nakikita niyo mga tadtad, no, may mga halo na rin siyang laman, no? Kaya kung sa ano mga tadtad, pagigiling niyan ay mix na rin po siya, no? Pero mga tadtad, hindi pa rin dyan nag-ano, no? At siyempre lamang pa rin ng taba dyan, gawa ng may mga halo dyan yung taba sa singit, no? At mga tinanggal natin dun sa mga part ng kasim. Ayan. Uh, hahaluan pa rin po natin yan ng puro laman. At kung saan tayo kukuha, tara, let's go.
Kamatis po at sibuyas. Kamatis.
At dito tayo kukuha mga katatad sa pigi, no? At ang kukunin natin dito, itong pinaka taas. Ayan, mga tadtad. Yan yan lang mga tadtad, no? Hiwain nyo lang konti at didiinan nyo lang na magpantay para yung pantay ng laman ay sakto lang, no? Makukuha lang natin yun. Ito kasi yung laman na ito mga tadtad ay litaw lang ito dito sa pigi, no? Ayan, sa nakikita nyo. Ayan. At nabigyan pa ng chance na gumanda yung ating pigi. Ayan, no? Na nakikita nyo mga tadtad. Ayan. At kukunan niya natin yung isa. At sakto-sakto doon doon sa ating tinanggal ng mga taba-taba. Pampares mga tadtad. Nang sa gano'n naman ay hindi naman mag-alangan ng customer bumili at puro nga taba, no? At ito, hahaluan nga natin to ng puro laman. Ayan. So ay mga tatad, no? Ayan, so para dyan sa nag-request sa atin, no? Uh, ay nag-comment pala, no, sa ating katadtad. Ayan, sana nagustuhan mo naman video at sana makadagdag ka na naman alam, kaalaman o dagdag idea tungkol sa diskarte sa pagtitinda ng ating baboy paninda. Ayan mga tatad, isang mapagpalang araw and then God bless you. Panoorin nyo ito hanggang dulo, ha. At naway makadagdag sa inyong kaalaman tungkol sa diskarte tindera. Ayan.
At ito nga mga tadtad, no, gigilingin na natin ito, no? At sa paggigiling pala nito mga tadtad ay kailangan pong mix po, ano, o hahaluin natin nang sa ganon ay pantay po ang taba at laman. Ang iba po kasi naggigiling nito mga tadtad o dun sa may alam na nito ay ginagawa lang pong toppings yung pinakalaman, no, sa taas lang. Eh, tapos sila po ang nag-decide uh, kung saan banda kukunin nila at sila na dumadampot, ayaw nila pong papili sa customer. Uh, dito po sa gagawin, ginagawa ko na ito mga tadtad, sa style ko na ito ay kahit halukayin po ng ating customer ay talagang pantay, no? May laman, may taba at malaman din, no? At uh, doon naman sa diskarte ng mga sinaunang tindero, no? Uh, ginagawa na nilang toppings yung laman at kaya po pag nag ano, uh, ang ating mga customer pag nag uh, halukay po ay makikita po na taba ang ilalim, kaya hindi po na po sila mapapabili at madadala po sila, no? Ayan. At ito na nga mga tadtad, no, ang ating diskarte doon sa mga taba-taba na tinatanggal natin sa pagkakalas ng ating baboy paninda. Ayan na siya mga tadtad, no? Ayan. Ayan po mga tadtad ang diskarte tindero ng inyong Katadtad T V. Ayan. Para walang masayang, bigyan muna natin ng karapatan maging uh, bigyan muna natin ng karapatan ng may tinda pa ng ating paninda. Oh. Ang iba kasi mga tadtad, no, uh, ang ginagawa nila dito, uh, tatanggalan nila ng balat at gagawin na nilang longganisa. Dito mga tadtad, no, uh, nagkakaroon ng chance na maging pira pa ito o nagkakaroon ng chance na para may benta pa natin ang ating mga tinanggal na mga taba-taba doon sa ating pagkakalas ng ating baboy paninda. So ay mga tadtad, no, sana nasundan nyo na naman dyan ang ating mga pamang-butcher dyan, no. Ayan, isa yan sa diskarte tindero Ayan. At napansin mga katadtad, no, dito tayo kumuha ng ating panghalo dito sa ating mga taba-taba sa pigi. At yan, nabigyan ng chance na maging maganda yung ating pigi. Ayan, dalawa yan. Ayan. At ayun nga mga katadtad, no, uh, sana nakuha nyo naman kung paano ang diskarte natin o paano ang idea sa pag diskarte sa mga taba-taba na tinatanggal natin sa pagkakalas. Ayun mga katadtad, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mo na kalimutan mag-subscribe. Click mo rin notification bell para updated ka pa sa mga susunod nating video na ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga katulad nito, diskarte tindera mga katadtad. Kaya ayan mga katadtad, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Hanggang dito na lang ang inyong katadtad, no? Hanggang sa muli. Nagpapasalamat ng lubos ang inyong Katadtad T V sa inyong walang sawang suporta o sa inyong walang sawang panonood dito sa ating mga munting video na ating na-upload dito sa ating YouTube channel na mga katulad dito. Let's G! God bless all!